Ah, good morning guys. Andito kami ngayon sa warehouse. Yung warehouse na pinapasukan ko, nasunog pa rin hanggang ngayon, no. Kahapon nag-umpisa yung sunog, alas dose ng tanghali. May sunog pa rin.
Brother!
Grabe, haba ng sunog. Kahapon pa to ng tanghali. Wala guys, di nakapag-video kahapon, nataranta na ang mga tao.
Aalis na lang.
Ano, sinubukang butasin ng ano.
Nga po yung aming pinapasukan, mga kalakal. Umagang umaga to, pero tingnan mo.
Yan no, binutas na yan ng mga bumbero. Ayan, kahapon pa ng tanghali ito. Ito na siya. Ayan oh, grabe pa rin yung usok.
Mga gulong.
Masakit pa rin sa ilong yung usok, guys.